Tawag mo na. Para safe.
Yan.
Ano
Na, wanan, di ko atayaon, islan. Awanan nga talagang. Naibusin guys. Talagang dyan na nirumbo yung daan, oh. Hmm. Ano? Dito, dito sa amin guys, hindi ano, non-stop ang ulan. Pero hindi siya bumaba talaga, hindi kagaya ng dati. Ano ba yung isla?
Ako nandun
Ah, wala na. Wala na tayong sibuyasan. Uh-uh.
Kundi kaya amin makaribas.
Oh, lale. Pagas muna tayo guys. Wala na.
Magkano po?
Magkano daw? Full tank? <laughs> two hundred four.
fifty-nine.
fifty-nine isang litro. Hmm. Thank you.
May four pesos po. Wala po.
Pero mamumukhaan ko si ate. Ano ang apelyido mo, tay?
Zero one.
Dilo, anong dalaga?
Ay, hindi. Selmar.
Ay, hindi. Hindi ko maano.
Ilang baha ka na, timeline ka pa din. Hindi ka pa rin naayos. Wala nang gatawid. Naibas dam guys. Tayo na lang magtawid. <laughs> Walang gatawid guys. Tayo na lamang. Kaibigan. <laughs>
Na, siguro pa.
Nagtaas ako, kakatakot.
Lamin, Lord.
Ayan na guys, ang tawirang nakakamatay. <laughs> Wow, wow, wow.
Parang mas nakakatakot man.
Luwak.
Na, kataas.
Hindi nga inayos na.
Inayos na. Nagtaas na siya, no? Inayos kasi ito ng kapitan namin eh.
Oo. Kapitan Bermudez. Bermudez.
Kapitan Bermudez.
Out to Kapitan Bermudez and Company.
John Bermudez. Tapos doon, baba na lang sila.
Pero mas
Mas safe na ngayon kaysa yung dati.
Oo.
Ate kasi gakalaw-kalaw yung ano niya.
Kaya lang masyadong mataas na ho.
Pero safety ba yung pagkatawid niya doon sa dulo?
Hindi kaya delikado din yung pinagpawisan na yan, ha?
No?
Tapos ilan kayo yung
Matumal.
Matumal ang biyahe.
Uy, Diyos ko po, ang lalim.
Ha? Ay, doon siya banda.
Gabo.
Dapat kasi may papunta, may pauwi. <laughs> Dalawa. <laughs> Mano kung magkasalubungan kayo? Dalawa, dalawa din yung ano.
Dapat meron ding, dapat may sigkat dito sa gitna pa eh, no?
Hey! <laughs> Magkasalubungan kayong dalawa.
Mukhang maglaylay yan eh.
Buti tong bakal na to, hindi tuluyang naanod, no? Andyan lata.
Baka may, may lumlum yata yan.
Nailumlum na, natabunan na ng ano, bato. Buhangin.
Ha? Tapos may palo-palo sa bato.
Dalawang doon sa kabila. Hi, Shaq. Dalawa. Hey!
Ayan na! Sarap sumakay.
Ay, kailangan may maghila pa daw?
Oo.
Dapat kasi ano, oo, masyado kasing mataas doon.
Hindi siya kasi naka, ano. Oo. Yung dati kasi mababa doon, oh.
Oo. Dati kasi mababa doon kaya kahit wala na maghila.
Kaya siguro yun, no?
Parang mas mahirap naman tong kuwan na to.
May tao doon. Kaya makulong man sa dyan ay.
Oo. Kailangan may tao doon. Yan, update dito sa daan papuntang Danlog.
So, ayan pa rin siya hanggang ngayon.
<laughs> Yeah.
Medyo in-improve lang yung tramline, but ganun pa rin siya. Hindi pa rin nalagyan ng hanging bridge.
Tatlong taon na to, no?
Hmm. Mula nung nag-vlog kami guys, ito pa rin siya.
Oo. <laughs>
Hindi man lang nabago.
Wala na natin ito, eh, diyan pa rin.
Pero sa may, 'di ba may nag-message doon na kuan, parang kuan na daw to ongoing. Ewan ko eh.
Ongoing. Isang
Katagal-tagal na rin ongoing.
last year pa yung ongoing na yun, wala nang nangyayari.
Ongoing, nagpan na naman. Hindi naman ano to, kalsada na ano. Para
Si Kap pang nagpaayos nito, yung kapitan namin dyan sa may Darat. Pina, pinayos na yung tramline para medyo safe, pero nakakatakot pa rin talaga.
tumaas lang yung tali, yung pinaka ano.
Tumawid. Grabe, yan yung nabagsakan.
Noon kasi nag-ano eh, nag-aabot-abot, nag-dila-dila sa ng tubig.
<laughs> Dila, dila.
Sir, ma'am?
Ba?
Magkano pa? <laughs>
Hmm,
Magkano po ay pag nagsakay?
Sampu, sampu lang.
Sampo, sampo. Back and forth, twenty.
Balikan po. Balikan.
twenty?
Pagkatid po, balik agad. O, pwede. Ayun eh. Sakay kayo?
Hindi po.
Po, baka malaglag po kami dyan.
Takot po eh.
May anak.
Pag nahulog ka, patay ka.
Ako, takot na ako sa ano eh. Pag ano.
Parang ano, parang
Takot na ako mag, anong tawag doon?
Pero matibay naman oh.
driver. Ay, kanya lang magsakay siguro.
Mag, feeling, mal- ano.
Malakas.
Hindi, <laughs> ano ang tawag doon?
<laughs> Feeling.
Kasi nga may maiwan ka ba?
Kaya nga, mayroon kang
<laughs> Merong ano, natatakot na ako mag ano, ano ba? Kasi siyempre si J D kawawa naman, walang mami.
<laughs> Takot ka na mag...
Tita Mami.
Magtapang-tapangan, magbuy-tapang.
Oo, yun. Kasi dati talagang maturod ako, yung bahala ka na.
Ngayon meron ka nang ginawa.
Ayan oh, may magsakay guys oh.
Wala akong dinaintindi sa buhay. <laughs> Naku, may gatawag.
Dati ako bumibig.
Naku, may signal.
<laughs>
Na, suro, Lau!
Sabi mo, ga-deliver ng dragon fruit.
Andito sa ano, tram line.
Sa payadat ka manang.
Yung sa tulay na, ano, dito sa may Bato Iling, tinignan lang natin yung lupa ah.
Oh, ayan mga ka-dragon, oh, tingnan nyo oh. Oh, diba?
Sandali, sandali, sandali.
Angas.
Sandali. Wait ah. Banat mo.
Grabe naman ito. Tao lang talaga ang Mali, mali.
Ba't siya nagpunta doon?
Wala ka dito natin yung dito. Anak ko. Gusto lang din.
Ano, lambat guys.
Ay, kailangan may maghila pa daw.
Hmm.
Dapat kasi ano, oo, masyado kasing mataas doon.
Hindi siya kasi naka ano. Oo. Yung dati kasi mababa doon.
Oo, dati kasi mababa doon kaya kahit wala nang maghila.
Ang sakit siguro yan. Parang mas mahirap na yung pinapang.
Kaya nga.
Dapat may tao doon. Kung nakulong na siya dyan ay.
Oo, kailangan may tao doon.
May biglang nagtaas yung tubig.
Kung pumasahe ang ko, tiglima sila.
Balik, mabalik na naman din yung
No, pahira, mahirapan pabalik.
Balik naman sa tumay na naman.
Huwag kang tumingin sa baba. So ito mga ka-dragon, isasakay niya yung paninda niya dyan sa tramline. Tignan natin kung kakayanin ng tramline.
Kanina pa kami nalamig eh.
Ang kadami oh. Ilang bakon kaya ilang. Kahit po may bagahe, sampu pa rin.
Paninda
May dagdag na.
Ano, itawid niya yung malasa?
Hello. Dagdag na eh.
Pag may bagahe po.
Yung ano ma'am?
Pag may bagahe po, may sampu pa din.
Sana.
Oh, may dagdag.
Ah. May bayad rin yan.
Parang mas okay man yung dati kuya kasi pababa siya.
Ah, kasi pag yung dati ma'am, pag ganito nakalalim, hindi na makatawid ang tao.
Hindi na kailangan ng tao doon. Ah,
Ay, naabot na.
Abot na itong basket doon, kaya pinutol na lang yun yung nakatumba na yun.
oo, no, sayad na tong kwan na. Oo. Sayad na yung tramline.
Sayang doon, hindi na makatawid ang tao.
Hmm.
Kailangan ano, tao lang doon, tagahila.
Kaya tinaas nila.
Di balik na naman doon, kuya.
Kailangan na ng dalawang tao dito. Dati kasi isa lang eh.
Isa lang yung ngayon.
Siya lang. Dalawa lang, dalawa sila dati yung taga-singil.
Wala pang ano, biglaan kasi ang ano eh, wala pang mga nakatayo na ano eh, bahay-bahay dito.
Oo, yung isa.
Wala na ng lilim nila.
Kaya nga, dapat mapatayuan ng kubo-kubo dito para
Kailangan dapat man lang may kubo-kubo na dito eh, no? May, may dito dito na tamaan siguro.
Wala nga kaming luna, eh wala pang kita.
para may lilim.
Ay ba? Pintura pa talaga doon.
Para may silungan sana kami dyan, oh.
Oo, yung mga
Tsaka yung mga ano, pasahero ba?
mga kanya no, mga pasahero niya.
Kita yan, kita.
Kadami na nila hinay-hinay ko.
Oo, sigurado yan.
May pasahero siguro yun.
Sa maghapon kuya, nakakailan kaya?
Minsan may isang hundred eh, nang minsan wala rin bayad eh.
six hundred. May kahati ka pa. Kung dalawa kayo, di, tag three hundred din kaya.
Hmm, kadami nila ngayon, oh. <laughs>
Tsaka yung bagahe daw guys, may bayad din. Siguro another ten pesos. Pag tao, sampu. Balikan, twenty.
Kung kakilala, lima.
Pero minsan, wala daw pang bayad eh. Walang magawa eh.
Tabako na lang ang tabako. Ay,
Hindi mo nga makita yung iwat na yan na nakuan, bakante. Karatabako, kalamig gaya may.
Ni Uncle.
hindi nga wala silang ginatagay ngayon.
Pangpainit nila.
Ang patibay na si Kuya.
Kaya ko sa na
Ako din.
Kahapon nga na nakita ng ano kahapon, bagong pintura pa lang.
Naubos na yung pintura.
Ay yung mga guro galing sa tiyan, hindi na makatawid, hindi kahit na bagong pintura, di nakabit ulit.
Hmm. Matibay naman yan guys, oh. Kakapal ng kwan na yan, oh, kable.
Ala, ano na kayo natin? Ano yun ay? Ilan yun?
Ay, magtindahan, magtindahan.
Walang bayad dyan. Kailangan ng bigat dito sila rin.
Dahil mo na paninda. Yung karga niya,
Isabay niya na doon, no? Pagpunta niya doon. Tapos pagdating doon, may kasama siya magbuhat din.
Pag karton talaga, kailangan ano yan, lagyan ng
Nasa nasa ba?
kaputi.
Ayun, no? Punta mo, bang dudo. Oo. Yung ilan ang pangarga niya Tirubela tay? Ang dami? Ha? Wala na dyan? Pangarga na Tirube? Pangarga na Tirube mo na? Ito, ito.
Oh. Okay.
Wala, taxi.
Oh, bye.
Dapat ay ang
Okay lang yan. Ano, makuha yung langga, ano yung paghahatid ko yung pagkalog ng mang. Eh, hindi magpalagyan. Hawakan ko man yan.
Dapat, dapat may seatbelt.
Para safe.
Yan.
Para safe pa yan.
Ang dalawa na kayo dulo. Ay, kung sila mahulog, kung sila maiwan, na
Sukal.
So, pre, hindi naman dito, ito na.
Asukal at kape yata yan. Paninda pala yan eh. Buti na lang din may ano, may tindahan din sa loob. Kaya kahit na ano, maubusan sila ng pagkain, may mabibilhan sila.
Maganda nga daw magtinda dyan eh.
Kaya nga. Mag diyan kaya tayo magtinda.
Hindi talaga ikadali natin makakapunta.
<laughs>
<laughs> Mga bigas, yan, kape at asukal.
Mana.
Yan.
Tawag mo na.
Dilata, gatas, noodles, sari-sari.
Oo, hindi ka na.
Pwede.
Ay, matatkaw.
One way lang man yan, te.
Parang nag... <laughs>
<laughs> Saan ako papunta yan daw? <laughs> Saan pa nga daw?
Parang biglang nag-urong nga. Parang,
Dapat may ano yan eh, may tali. Nakatali yung katawan.
Yan, yan, yan. Yan.
Baka baga mahimatay yung pasahero mo dahil na-nervyos.
nanginginig na nga siya, oh.
Mahulog ka.
Kaya na naman tayo dito. Ano ba? Sige na. Sige na.
Hirap yung pwesto niya doon yung tagahila, oh. Oo, walang lil, ano. Last na si ma'am. Yung may-ari ng kwan.
Ang sandaan.
Tindahan. Special sa ate, oh. Mag-isa lang. Ingat! Kapit ng mabuti! Woo!
Hala ka!
Hala, ate!
<laughs>
<laughs> Huminto.
Balik! <laughs>
Bakit? Ay.
Wala, niloloko ni Kuya. Na, diyan ka pa nahirapan maghila, isa.
Itak siguro ag nervyosa, jay agsardag.
<laughs> Talaga ah.
Naligaw na ata yung mga nakapasano.
Balik sila.
Kala ko yung kanil, pala naligaw na natin yan.
Hmm.
Tara, tara, tara. Magtitinda pa kami ng dragon fruit sa bayan.
Na naman daw sa atin. Ganun. Naki-charge pa naman yung